Ayan guys, open natin kung ano nila gusto talaga pabuksan sa akin. Sabi ko mamaya, baka raw iiyak ako lang dito sana. Kaya ito. Magkapatid talaga eh. Tingnan natin ano to. Mini yellow box mini. Wow, ano kaya to? Bakit kinili? Tingnan nga natin. Uy, surprise. Uy, surprise. Uy, what's this? Guys, talagang pinabalot talaga ng husto. Ano kaya to? Hindi kaya cellphone, hindi kaya ano. Ano kaya? Ano ito, bunso? Oh, ha, kasama ka sa ano, ha? Kayong dalawa lang. Surprise! Surprise, surprise. Wow, parang cellphone. Parang cellphone talaga to. Cellphone tayo. Ano kaya to? Wow, wow, cellphone nga. Cellphone talaga to. Paputukin ko muna to, ba puputukin ka niya. <laughs> Wow, thank you. Kahit hindi ko pa nabubuksan, talagang is cellphone yan, no? Cellphone talaga, oh. Surprise naman tong mag-ate na to, ah. Ito talagang hindi ko nahuli kanina kasi umalis ako eh. Hindi ko natanggap to kanina. Pero yung dalawa nilang surprise nila akin na. Ako talaga ang tumanggap kasi ako andito sa bahay, sila wala. Uy, wow, cellphone nga. Thank you. Thank you. Ayan, guys. Sira na kasi cellphone. Sira na kasi cellphone ko. Naawa sila sa cellphone ko, guys. Sira na.
Ayan, thank you sa mga anak ko. Thank you sa inyong dalawa mag-ate. Pinaiyak niyo talaga ako. Pati yung nag-surprise guys, umiyak na sila. <laughs> Oh my, umiyak na sila. <laughs> Ayan guys, pinaiyak talaga nila ako magkapatid guys. Ay pusa. Ayan, salamat. Thank you mga anak. Salamat talaga. Nagtago yung ano, nagtago sila, sinampot ko yung cellphone. <laughs>